Okay, for this video idol is kakain na tayo. Magmumukbang ulit tayo ng suso with gabi at saka puso. At saka ito, ang ulam natin, hipon. Ayun. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you, thank you dito sa aking kinakain. At sana ay mabusog ako at lumakas ang aking buong katawan. Amen. Let's go. Kain na tayo. Lagay muna natin ito dito. Ay, wala mang mapatungan. Kunin muna natin itong cellphone. Dito muna natin ito ipatong. Cellphone dito. Kuha tayong kanin. Matigas yung kanin ko pag ano, maputing maputi pero oh, maputing maputi pero matigas pag naglamig. Ay, wala pala akong ano dito, kutsara. Hindi ko makuha yung sabaw dahil ano siya, malapot na malapot na. So nilagay ko dito kasi hindi ko pwedeng anuhin lahat kasi bibigyan ko yung tita ko at nanghihingi siya. Kaya dito lang tayo, salok lang tayo. Kain na tayo. Right, yung hipon. Sarap. Napustiso lang magluto. Pero sulit naman, ang sarap.
Wala na yung sabaw niya, natuyo. Wala na yung sabaw, tuyo na. Gata. Tuyo na yung gata. At sinisipon tayo. Sobrang lamig. Yung gabi at kamuting kahoy, hindi na nakita. Pumasok na yung gulay sa ano, sa bibig ng suso. Gulay. Hipon.